So, good evening, mga ka-OBR. Part 3. <laughs> May part 3 tayo kasi part 3 nung online app. Ano kasi, nag-open ako nung isa kong SIM. So, nakita ko may text sila na ano daw yun? <laughs> Hindi daw sila nanghingi ng ID at saka ng selfie para titigan nila. Ipapadala daw nila yun sa mga contacts ko. Okay, Finledger, isend nyo lahat. Okay? Wala akong pakialam as long as hindi ako umutang sa inyo. Hindi ako umutang. Kayo ang nag-disburse bigla sa account ko. Which is maraming makakapagpatunay yon. Dahil marami kayong na-scam. Marami kayong tinitreat. Mga ka-OBR, kung sino man yung mga tinreat ni Finledger, same as me, na bigla siyang nag-send ng pera na hindi naman kayo nag-confirm na mangungutang. Mag-report na rin kayo para mahuli na yung mga ano na yan, mga illegal na lending app na yan. And para maano na sila, manahimik na sila <laughs> sa buhay nila. Meron akong proof. May screenshot ako ng email ko sa inyo, sa kanila. Meron akong screenshot ng text sa kanila. Meron akong screenshot ng chat namin na ibabalik ko yung pera. May report sila sa cybercrime, PNP Cybercrime, NBI Cybercrime. Na-report ko na sila. So, sa mga contacts ko rin, kung sino man sa inyo ang send na ng <laughs> pasaway na online app na yan. Kasi nga, sa isang app, maraming company, maraming account, tatlo yun. Tatlong account yun. So, pag may nag-chat sa inyo, nagsabi na umutang ako, hindi ako umutang sa kanila. Diyos ko po, 1,950, babalik mo 3,000. Andyan pa yung pera. Kung pumayag kayo na ibalik ko, kung magkano yung sinend ninyo, walang problema. Ibabalik ko yon ora mismo. Ang problema, ayaw niyo yung pumayag. Ayaw nilang pumayag. Patret-threat pa kayo. Sige, mag-threat kayo na mag-threat. So mga ka-OBR, kung sino man yung mga tinitreat nitong online app na to, mag-report na rin po kayo para marami tayo. <laughs> Marami tayong magreklamo sa kanila. Hindi lang ako. Magreklamo na rin po kayo para mapansin tayo. Kasi kung ako lang ang magrereklamo ng magrereklamo, Hindi naman po nila papansinin yun kasi isa lang ako eh. So sana magreklamo na rin kayo para mapansin at imbestigahan na yung online app na yan. Thank you mga ka-OBR, yun lang. May part 3 talaga, di ba?